Jaxson Hayes upakan ng referee. LeBron, A D napatayo naman sa ginawa ni Gabe Vincent sa laban. Binasikan lang ni DLO ang Kings na hype ang Lakers. Third preseason game ng L A Lakers at pangalawa naman para sa Kings. No A D, no LeBron, no Reaves versus full squad netong Sacramento Kings. Palapit na tayo na palapit sa season mga idol, kaya't huwag na natin patagalin. Umpisa natin agad sa first quarter, kung saan Lakers at Kings palitan ng basket at panay opensa ang nakikita natin. Pero ang Lakers up eighteen to thirteen at si D'Angelo Russell may four assists and four points na agad mga idol. Siya nga ang nagtitimon sa opensa ng L A Lakers. At para naman sa Sacramento Kings ay si De'Aaron Fox with his seven points para nga hindi masyadong lumayo ang team ng L A Lakers. And then pagpasok pa nga ng second unit ng Lakers mga idol, tinuloy pang magandang momentum neto nila Christian Wood. four points ang ambag niya mga idol, up ang Lakers twenty-eight to twenty-one. Pero nang dahil nga sa depensa ng Sacramento in the last minutes, sinamahan pa ng seven to two run nila, dikit tayo thirty to twenty-eight after twelve minutes. Jaxson Hayes mga idol, uupakan pa nga yata ang referee dito matapos siyang tawagan ng foul kay Fox. Second quarter naman natin, Gabe Vincent take over mode sa umpisa mga idol, back-to-back three-pointers ang ginawa. Kaya naman napatayo tuloy sina LeBron, A D at Vando sa hot shooting niya, Lakers up thirty-seven to thirty-one. And then after niya, nag-slow down ng opensa ng dalawang koponan. Sa gitna ng second quarter, bumagal ng pacing ng laban pero lamang pa rin ng Lakers forty to thirty-seven with five minutes left. At sa huling mga minuto nga ay nagpatuloy lang ang slow pace offense ng Lakers at ng Kings at nag-benefit nga dyan ang Sacramento dahil lamang sila fifty-one to fifty after two quarters. Third quarter naman natin, Sacramento eight straight points ang ginawa mga idol, pero DLO point guard mode nga na naman, two assists, nagresulta sa five points pero hindi pa siya dyan natapos. Nag-ambag pa nga siya ng ten straight points para kumuha naman ng eight point lead ang Lakers seventy to sixty-two. Basic lang kay DLO ang depensa ng Kings, natuwa nga dyan sina LeBron at A D. And sa huli nga mga idol, ang second unit ng L A Lakers kasama ng kanilang mga young player ay nagtulungan nga to keep their lead. Pinalaki pa nga to ten points mga idol, eighty-nine to seventy-nine tuloy ang ating score matapos ng three quarters of playing time. At sa pag-uumpisa naman ng ating fourth and final quarter, ang mga energetic young player ng Lakers ang nanguna sa kanila sa mabilis na kanilang paglalaro na nagresulta ngayon mga idol ng eighteen point lead over sa Kings. Iginatuwa nila L B J at buong Lakers team. And basically panalo ng L A dito. DLO continues his amazing preseason, twenty-one points naman ang kanyang ginawa this time around sa kanilang panalo laban nga sa team ng Sacramento Kings.